Sa bawat agahan, tila nagiging mas tahimik ang mundo ni Cristina. Ang dating malalambing na bati ni Victor ay napalitan ng malamig na pag-iwas. Ngayong umaga, naririnig niya ang kalansing ng kubyertos, ngunit mas malakas ang tunog ng katahimikan sa pagitan nilang mag-asawa. "Victor, sabay tayong mag-agahan," pilit niyang sabi. May ngiti sa labi, kahit ramdam niyang hindi siya pinapansin. "Busy ako," maikling sagot ni Victor habang abala sa cellphone. Tila ba ang lahat ng atensyon nito ay nasa screen, hindi sa kanya. Napabuntong hininga si Cristina. "Kumusta naman yung mga plano natin para sa anniversary?" "Malapit na, alam mo ba?" "Cristina, ikaw na ang bahala dyan," sagot ni Victor. Halos hindi tumingin sa kanya. "Ang dami kong ginagawa sa trabaho. Hindi ko kayang isipin pa yan ngayon." Ang bigat ng dibdib ni Cristina ay parang sumabog. Trabaho? O baka ibang tao na naman ang iniintindi mo? Naisip niya ngunit hindi masabi. Ang hinala niya, tulad ng tahimik na apoy, ay lalong lumalaki. Sa gabing iyon, habang natutulog si Victor, sinilip ni Cristina ang cellphone nito. Hindi siya ang tipo ng taong nagkukumpirma ng hinala, ngunit ang kutob niya ay nagiging masyadong malakas para balewalain. Nang mabasa niya ang mensaheng nakasulat, "Good night, babe. Miss na kita," tila may bumagsak na malaking bato sa dibdib niya. Sino si Sofia? At bakit may babe si Victor? Ang mga tanong sa isip niya ay nagpaikot sa kanya buong gabi. Gusto niyang magalit, gusto niyang magtanong, pero paano kung hindi niya kayanin ang sagot? Sa halip, hinayaan niyang lunurin siya ng katahimikan. Kinabukasan, abala si Cristina sa pag-aayos ng mga dekorasyon para sa kanilang tenth wedding anniversary. Ang bawat piraso ng dekorasyon ay pinipili niya ng maingat, ngunit ang utak niya ay nasa ibang lugar. Paulit-ulit niyang iniisip ang text message na yon. Dumating si Alex, ang nakababatang kapatid ni Victor, bitbit ang tray ng pagkain. "Cristina, mukha kang stress. Kumain ka muna. Hindi ka dapat nagpapakamatay sa trabaho." Biro nito habang nilalapag ang pagkain. Napangiti si Cristina. "Salamat, Alex. Minsan parang ikaw na lang ang nagbibigay pansin sa akin. Ganun talaga. Ayaw kong pumangit ka sa stress," sagot ni Alex, sinundan ng mahinang tawa. Ngunit sa likod ng biro nito, may titig siyang seryoso, parang gustong basahin ang nasa isip ni Cristina. Habang nagtutulungan sila sa pag-aayos ng mga bulaklak, napansin ni Cristina kung gaano kasinseridad ang kilos ni Alex. Sa gitna ng kanyang lungkot, ang presensya nito ay tila nagbibigay ng liwanag. Ngunit ang maliwalas na pakiramdam ay biglang napalitan ng tensyon nang dumating si Victor. Tumigil ito sa harapan nila, Ang malamig na tingin ay parang espada na tumatago sa kanya. "Cristina, pwede bang ayusin mo na lang ito mag-isa?" Sabi ni Victor, hindi pinansin si Alex. "Hindi ka ba mananatili kahit saglit lang? Anniversary naman natin to," sagot ni Cristina, pilit na hinahanap ang pagmamalasakit nito. "Ang dami kong trabaho. Sa'yo na lang ayan," sagot ni Victor bago tumalikod at umalis. Tahimik lang si Alex, pero halata sa mga mata niya ang pagkainis. "Cristina, bakit mo hinahayaan na ganito siya sa'yo?" Tanong niya matapos makaalis si Victor. Hindi alam ni Cristina ang isasagot. Ano nga ba ang sasabihin niya? Na hindi niya alam kung paano magiging tama ulit ang relasyon nila? Na sa kabila ng mga plano niya, parang wala na talagang natitira sa kanilang dalawa? Habang nililigpit ang mga dekorasyon, hindi mapigilan ni Cristina ang mga tanong na bumabagabag sa kanya. Sino nga ba si Sofia? Totoo bang may relasyon si Victor dito? At kung totoo, ano ang gagawin niya? Pilit niyang itinatago ang mga emosyon, ngunit hindi siya makalayo sa pakiramdam na parang may nawala na hindi na niya mababawi. Habang nagpapahinga, dumaan si Alex sa sala. "Cristina, gusto mo bang lumabas muna? Kahit sandali lang. Mukha kang pagod na pagod na." Napatingin si Cristina kay Alex, ang tanging tao na tila naiintindihan siya. "Hindi ko alam, Alex. Parang ang dami nang nangyayari na hindi ko na alam kung saan ako lulugar." Lumapit si Alex, bitbit ang dalawang baso ng kape. "Kaya nga nandito ako. Hindi mo kailangang tiisin to mag-isa." Sa simpleng pag-uusap na iyon, parang gumaan ang pakiramdam ni Cristina. Ngunit sa bawat titig ni Alex, naramdaman niya ang tensyon na hindi niya kayang balewalain. May kung anong bagay sa pagitan nila na pilit niyang itinatanggi, ngunit naroroon ito, lumalalim sa bawat sandali. Kinagabihan, habang natutulog si Victor, nakatulala si Cristina sa kanilang kama. Iniisip niya ang mga araw na masaya pa sila, mga araw na tila kay tagal na mula ngayon. Ngunit ang iniwang text ni Sofia sa cellphone ni Victor ay parang multo na hindi siya tinatantanan. Sa huling pagkakataon, sinubukan niyang makitulog sa tabi ng asawang tila wala ng pagmamahal para sa kanya. Ngunit sa isipan niya, ang mga mata ni Alex ay naglalaro, mga matang puno ng pag-unawa at marahil pagmamahal. Habang bumubuhos ang ulan, si Cristina ay nakatanaw sa bintana, malayo ang kanyang isip. Gabi na naman at wala pa rin si Victor. Ang dating masiglang tahanan nila ay napuno na ng lamig at katahimikan. Kinuha niya ang cellphone at nag-text kay Victor. "Anong oras ka uuwi?
Ngunit tulad ng dati, walang sagot. Tumunog ang pinto. Akala niya si Victor yon, ngunit si Alex pala. "Cristina, sorry kung gabing-gabi na ako dumaan. May dala akong mga materyales para sa anniversary setup. Pwede ba akong mag-drop off?" Tanong nito, basa ang buhok dahil sa ulan. "Oo naman, Alex. Halika, pasok ka," sagot ni Cristina habang iniaabot ang tuwalya. "Basang-basa ka na naman. Ano bang ginagawa mo sa ulan?" "Wala lang. Minsan okay din yung mabasa. Nakakagaan ang pakiramdam," biro ni Alex habang pinupunasan ang sarili. Ngumiti si Cristina. Si Alex lang ang may kakayahang gawing magaan ang kanyang pakiramdam kahit alam niyang puno siya ng bigat. Habang nililigpit ang mga dinala ni Alex, napansin niyang tahimik si Cristina. "Cristina, okay ka lang? Mukha kang malalim ang iniisip." "Hindi ko alam, Alex. Minsan parang sobrang bigat na ng lahat. Parang wala nang natitira para sa akin," sagot niya habang pinipilit itago ang kanyang emosyon. Lumapit si Alex, hawak ang isang tasang kape. "Kung gusto mo ng kausap, nandito ako. Kahit hindi mo ikwento lahat, okay lang. Minsan, kailangan mo lang ng karamay." Tinitigan siya ni Cristina at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang naiintindihan siya ng ibang tao. Hindi niya maiwasang magtanong sa sarili, bakit parang si Alex pa ang nagbibigay ng lakas sa akin, hindi si Victor? Kinabukasan, abala si Cristina sa pag-aayos ng bodega para sa nalalapit na anibersaryo. Madilim ang espasyo at makalat, ngunit gusto niyang matapos agad ang trabaho. Biglang dumating si Alex, may bitbit na flashlight. "Cristina, ikaw lang mag-isa dito? Mukhang mahirap to para sa'yo," sabi nito habang iniabot ang flashlight. "Wala naman akong ibang maaasahan, Alex," sagot niya habang tumatawa ng bahagya, pero ramdam ni Alex ang lungkot sa boses niya. "Hayaan mo na akong tumulong. Hindi pwedeng ikaw lang ang gumagawa ng lahat," sabi ni Alex habang nagsimulang mag-ayos ng mga kahon. Habang magkasama silang nagliligpit, hindi maiwasang magdikit ang kanilang mga kamay. "Sorry," sabay nilang sabi. Napatingin si Cristina kay Alex at sa sandaling iyon, naramdaman niyang may kakaibang bagay na nag-uumpisang mabuo sa pagitan nila. Pero bago pa sila mag-usap, biglang nagring ang cellphone ni Cristina. Si Victor. Hindi na naman siya makakauwi. Bulong ni Cristina matapos isara ang telepono. Napansin ni Alex ang lungkot sa kanyang mukha. "Cristina, bakit hinahayaan mong saktan ka ng ganito?" Seryosong tanong ni Alex. Hindi nakasagot si Cristina. Pero ang tanong na yon ay parang bumangga sa puso niya. Isang gabi, nagpunta si Alex sa bahay nina Cristina, dala ang ilang bulaklak para sa dekorasyon. "Cristina, nakita ko tong mga to sa daan. Naalala kita. Perfecto para sa anibersaryo niyo," sabi ni Alex habang iniabot ang mga bulaklak. Ngumiti si Cristina kahit alam niyang may kirot sa likod ng bawat salita ni Alex. "Salamat, Alex. Kung wala ka, hindi ko alam kung paano ko itutuloy to."
Habang nag-aayos sila ng mga bulaklak, napansin ni Cristina ang malalim na titig ni Alex. "Cristina, may sasabihin sana ako." "Anong sasabihin mo?" Tanong niya, pilit na nagbibiro. Pero sa likod ng kanyang boses, ramdam ang kaba. "Cristina, alam mo bang hindi ko kayang makita kang nasasaktan? Gusto kong maging masaya ka, kahit ano pa ang mangyari," sabi ni Alex, puno ng emosyon. Natigilan si Cristina. Ramdam niya ang bigat ng mga salita ni Alex, pero pilit niyang itinatanggi ang sarili. "Alex, wag kang ganyan. Hindi tama to." "Cristina, hindi ko sinasabing tama, pero hindi ko rin mapigilan ang nararamdaman ko," bulong ni Alex. Sa sandaling iyon, biglang bumagsak ang malakas na ulan, para bang sinasadya ng tadhana na bigyan sila ng pagkakataong mapag-isa. Nagtago sila sa isang maliit na shed malapit sa bahay. Parehong basa mula ulo hanggang paa, ngunit hindi iyon ang iniisip nila. Sa gitna ng katahimikan, naramdaman ni Cristina ang init ng presensya ni Alex. "Alex, bakit ka nandito? Bakit mo ginagawa to para sa akin?" Tanong ni Cristina, pilit na nilalabanan ng emosyon. "Cristina, kasi mahalaga ka sa akin. Hindi ko kayang tiisin na nakikita kang nahihirapan." "Hindi mo deserve yan," sabi ni Alex habang hinawakan ang kamay niya. Hindi na nakapagpigil si Cristina. Tumulo ang luha niya at sa unang pagkakataon, hinayaan niyang yakapin siya ni Alex. Ramdam niya ang init ng katawan nito, ang tibok ng puso nito. Para bang sa sandaling iyon, nawala ang bigat na dinadala niya. "Cristina, kahit ano pa ang desisyon mo, nandito lang ako para sa'yo," bulong ni Alex. Tinitigan niya si Cristina at sa kabila ng ulan, hindi nila napigilan ang kanilang mga sarili. Unti-unting naglapit ang kanilang mga labi. Isang halik na puno ng emosyon, pagnanasa, at kasalanan. Pagkatapos ng sandaling iyon, natigilan si Cristina. "Alex, mali ito," bulong niya habang umaatras. "Cristina, alam kong mali. Pero hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko," sagot ni Alex, puno ng lungkot. Pagdating nila sa bahay, nakita nila ang scarf ni Cristina na naiwan sa kotse ni Alex. Ramdam ni Cristina ang kaba. "Alex, paano kung makita ni Victor to? Kung makita niya, harapin natin," sagot ni Alex. Seryoso ang mukha. Pumasok si Cristina sa bahay at tumingin sa salamin. Ang babaeng nakikita niya ay hindi na ang babaeng kilala niya noon. <laughs> "Anong ginagawa ko?" Tanong niya sa sarili. Sa isip niya, alam niyang si Alex ang tanging tao na nagpaparamdam sa kanya ng halaga. Pero handa na ba siyang harapin ang katotohanan? Sa maulang gabi, tahimik si Cristina habang hawak ang folder na naging palusot niya para makapunta sa apartment ni Alex. Sa bawat hakbang, nag-aalangan siya. Ang puso niya ay mabilis ang tibok. Hindi lang ito tungkol sa mga papeles. Alam niya iyon. Ito ay tungkol sa kanya at kay Alex, sa damdaming hindi na niya kayang itago.
Pagbukas ng pinto, nakita niya si Alex, nakangiti ngunit halatang nagulat. "Cristina, anong ginagawa mo dito sa ganitong oras? May mga papeles lang akong kailangang ipa-review sa'yo," sagot niya, pilit na nilalabanan ang kanyang kaba. Pero ramdam ni Alex na may mas malalim pa sa dahilan niyang iyon. "Pasok ka," anyaya ni Alex. "Basang-basa ka sa ulan. Upo ka muna, kukuha lang ako ng tuwalya." Habang nasa loob, napansin ni Cristina ang simpleng ayos ng apartment ni Alex. Mainit ang ilaw, parang niyayakap siya ng lugar. Hindi niya maiwasang pakalmahin ang sarili. Sa sandaling iyon, hindi niya naramdaman ang bigat ng kanyang mundo kay Victor. Pagbalik ni Alex, iniabot nito ang tuwalya. "Chris, mukhang marami kang iniisip. Okay ka lang ba?" Hindi agad sumagot si Cristina. "Alex, minsan ang hirap ng magpanggap na okay pa ang lahat," sagot niya, ramdam ang lungkot sa kanyang tinig. Lumapit si Alex, dala ang dalawang tasang kape. "Cristina, kung kailangan mo ng makakausap, nandito ako. Hindi mo kailangang dalhin lahat ng bigat mag-isa." Sa bawat salitang binibitawan ni Alex, unti-unting bumibigay ang pader na pilit na itinatayo ni Cristina. Hindi niya kayang magsalita, kaya tumulo na lang ang luha niya. Nang makita ito ni Alex, bigla siyang tumayo at hinawakan ang balikat ni Cristina. "Cristina, bakit mo hinahayaan ang sarili mong masaktan ng ganito? Hindi tama to." Tumingin si Cristina kay Alex. "Hindi ko alam. Paulit-ulit kong sinasabing kaya ko pa, pero parang unti-unti na akong nawawala." Hawak pa rin ni Alex ang balikat niya, ngunit dahan-dahang bumaba ang mga kamay nito sa kanyang braso. "Cristina, hindi ka nawawala. Nandito ka, at kahit anong mangyari, nandito rin ako." Sa hindi maipaliwanag na sandali, nagtagpo ang kanilang mga mata. Ang pagitan nila ay unti-unting nawawala. Lumapit si Alex at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Cristina ang mainit na labi nito. Ang halik na iyon ay hindi lang puno ng pagnanasa. Ito ay puno ng damdamin, ng lahat ng emosyong pilit nilang itinatago. Hinawakan ni Alex ang mukha ni Cristina, banayad ngunit may paninindigan. Ang bawat haplos niya ay tila nagsasabing, "Hindi kita iiwan." Gumanti ng halik si Cristina. Sa bawat segundo, lalong tumitindi ang init sa pagitan nila. Ang kanyang mga kamay ay kusang napunta sa dibdib ni Alex, ramdam ang tibok ng puso nito. "Cristina," mahina ngunit puno ng damdamin ang boses ni Alex. Hinawakan niya ang baywang nito at dahan-dahang inilapit ang katawan nila sa isa't isa. Ang kanilang hininga ay naghalo at sa sandaling iyon, para bang nawala ang mundo sa kanilang paligid.
Inalalayan ni Alex si Cristina papunta sa sofa. Naupo sila, ngunit ang kanilang mga labi ay hindi bumibitaw. Banayad ang mga galaw ni Alex. Parang ayaw niyang madaliin ang sandali. Dahan-dahan itong hinaplos ang buhok ni Cristina habang ang kanilang halik ay lumalalim. Ang kanyang mga daliri ay dumapo sa balikat ni Cristina, banayad ngunit puno ng init. Si Cristina, na matagal nang hindi nakaramdam ng ganitong uri ng atensyon, ay kusang sumabay. Ang kanyang mga kamay ay dumaan sa mga braso ni Alex, hinahanap ang init na matagal nang nawala sa kanya. Ngunit bago pa lalong lumalim ang kanilang sandali, bigla siyang natigilan. "Alex, hindi natin pwedeng ituloy to," mahina niyang sabi, umiwas ng tingin. Tumingin si Alex sa kanya. Ang mga mata nito ay puno ng emosyon. "Cristina, hindi ko inaasahang madali ito. Pero mahal kita. At hindi ko kayang itago to." Hindi makapagsalita si Cristina. Tumayo siya mula sa sofa, tinatakpan ang kanyang mukha. Sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang mga hakbang ni Alex papalapit sa kanya. "Cristina, sabihin mo kung ano ang nasa isip mo. Kung ayaw mo, titigil ako. Pero kung gusto mong ipaglaban ito, nandito lang ako." Lumapit si Alex at niyakap siya mula sa likod. Ramdam ni Cristina ang tibok ng puso nito sa kanyang likod at sa sandaling iyon, gusto niyang sumuko. Ngunit alam niyang hindi ganoon kasimple ang lahat. Kinabukasan, habang nagmamadaling umuwi, napansin ni Cristina ang scarf niya sa kotse ni Alex. "Alex, naiwan ko yata ito," sabi niya, pilit na tumatawa habang inaabot ang scarf. Ngumiti si Alex, ngunit halatang may pag-aalala. "Cristina, baka mas mabuti nang iwan mo na lang yan dito. Hindi ko gustong may magtanong pa tungkol dito." Tumango si Cristina at iniwan ang scarf sa kotse. Akala niya tapos na ang problema, ngunit nang makauwi siya, nagulat siya nang makita si Victor sa sala, hawak ang parehong scarf. "Cristina, kanino ito?" Malamig na tanong ni Victor habang pinapakita ang scarf. Halatang galing ito sa sasakyan ni Alex. Natigilan si Cristina. "Bakit nasa iyo yan, Victor? Paano mo nakuha?" Tanong niya, ngunit nanginginig ang boses. "Ito ang tanong ko, bakit nasa kotse ng kapatid ko ang scarf mo?" Sagot ni Victor, mas malamig ang tono. Tinitigan siya ni Victor, naghihintay ng sagot. Sa isip ni Cristina, alam niyang ito na ang sandali ng katotohanan. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang anuman ang sabihin niya, ang relasyon nila ay hindi na muling magiging pareho. Sa sala, ang scarf na hawak ni Victor ay tila isang piraso ng ebidensyang magpapabagsak kay Cristina. Ang mga mata niya ay malamig habang hinihintay ang sagot ni Cristina. Si Cristina naman, ramdam ang bigat ng sitwasyon, pilit na iniisip ang tamang salita.
Victor, hayaan mo akong magpaliwanag, sabi ni Cristina. Nanginginig ang boses. Hindi ito tulad ng iniisip mo. Tulad ng iniisip ko? Galit na balik ni Victor. Cristina, ilang buwan na akong nagtitiis sa malamig mong pakikitungo. Pero ito, sa kotse pa ng kapatid ko. Victor, bago mo ako husgahan, baka gusto mong ipaliwanag kung sino si Sofia, sabat ni Cristina, biglang tumibay ang boses niya. Napakurap si Victor, halatang nagulat sa sagot ni Cristina. Sofia, wala siyang kinalaman dito, sagot niya, pilit na nililihis ang usapan. Talaga, Victor, wala siyang kinalaman? Sabi ni Cristina, tumayo at tinitigan siya ng diretsyo. Akala mo ba hindi ko alam? Ilang beses kong narinig ang pangalan niya. Ilang beses kitang hinintay habang abala ka sa kanya. Napatigil si Victor. Oh, ramdam ni Cristina na tinamaan ang asawa sa mga salita niya. Pero hindi pa rin ito umatras. Hindi mo pwedeng gawing dahilan ang pagkukulang ko para lokohin ako. Iba ang ginawa mo, Cristina? Si Alex? Ang sarili kong kapatid? Oo, si Alex, sagot ni Cristina. Ang luha niya ay tuluyan ng bumagsak. Pero ikaw, ikaw ang unang nawala. Ikaw ang unang lumayo. Sa tingin mo ba, kaya kong itapon ang lahat ng ito kung ramdam kong mahal mo pa rin ako? Hindi makasagot si Victor. Ngunit bago pa man magsimula ulit ang kanilang sagutan, dumating si Alex. Cristina! Sigaw nito habang nagmamadaling pumasok. Nang makita ni Alex ang sitwasyon, alam niyang huli na ang lahat. Victor, tama na. Huwag mo nang dagdagan pa ang sakit ni Cristina. Sabi niya, tinutukan si Victor ng seryosong tingin. Alex, sagutin mo ako, malamig na sabi ni Victor. Anong meron sa inyo ng asawa ko? Gaano na katagal ang kahibangang ito? Huminga ng malalim si Alex bago sumagot. Victor, hindi ko ginusto ang lahat ng ito. Pero hindi ko rin kayang itanggi ang nararamdaman ko. Mahal ko si Cristina. Ang kapal ng mukha mo, Alex. Sigaw ni Victor, sabay sugod sa kapatid. Sinuntok niya ito ng malakas, dahilan upang matumba si Alex sa sahig. Ikaw, kapatid ko? Niloko mo ako. Nagsimula ng magsuntukan ang dalawa, at si Cristina ay nagmamadaling umawat. Tama na! Tama na kayong dalawa! Sigaw niya habang hinawakan ang braso ni Victor. Victor, gusto mong marinig ang totoo? Sabi ni Cristina, ang boses niya ay nanginginig. Oo, mahal ko si Alex. Pero ikaw, hindi ba't matagal mo na rin akong iniwan? Matagal mo na akong pinalitan kay Sofia. Natigilan si Victor. Si Alex naman ay tumayo mula sa sahig, nanginginig, ngunit handa pa ring ipaglaban si Cristina. Cristina, kahit ano pa ang nangyari sa atin, hindi mo pwedeng gawing tama ang ginawa mo. Pinahiya mo ako. Pinagtaksilan mo ako, sabi ni Victor, pilit na sinisisi si Cristina. Pinagtaksilan kita. Victor, ilang beses mo akong niloko.
Ilang gabi akong umiyak dahil alam kong may iba ka. Pero anong ginawa mo? Iniwan mo ako mag-isa. At ngayon, ikaw pa ang may lakas ng loob na husgahan ako? Sagot ni Cristina, puno ng galit. Si Alex, nakatayo sa tabi ni Cristina, ay hindi na nakapagtimpi. Victor, wag mong ibunton lahat ng galit mo kay Cristina. Kasalanan mo rin kung bakit umabot sa ganito. Kung hindi mo siya pinabayaan, hindi ito mangyayari. Tumigil na kayong dalawa, sabi ni Cristina, umiiyak ngunit matatag. Hindi ko kayang ituloy ang ganito. Hindi ko kayang magpanggap na ayos pa ang lahat. Cristina, anong ibig mong sabihin? Tanong ni Victor. Nanginginig ang boses. Victor, tapos na tayo, sabi ni Cristina, diretso ang tingin sa asawa. Hindi na kita kayang patawarin. At Alex, salamat sa lahat ng pagmamalasakit mo. Pero hindi ko kayang ipagpatuloy ang relasyon natin habang may nasasaktan tayong iba. Cristina, wag, sabi ni Alex, pilit siyang pinipigilan. Mahal kita. Hindi kita kayang bitawan. Ngunit tumalikod si Cristina. Alex, hindi tungkol sa pagmamahal lang ang lahat ng ito. Minsan, kailangan nating piliin ang masakit na tama kaysa sa masarap na mali. Lumabas si Cristina sa bahay, iniwan ang dalawang lalaki na parehong sugatan. Hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa damdamin. Sa gitna ng ulan, naglakad siya papalayo, dala ang bigat ng kanyang mga desisyon. Sa loob ng bahay, si Victor at Alex ay tahimik na nakatayo, parehong tinitimbang ang mga nangyari. Sa isip ni Cristina, ito na ang simula ng kanyang kalayaan. Ngunit alam niyang ang kalayaang ito ay may kapalit. Ang huling eksena ay si Cristina, nakatayo sa ilalim ng ulan, umiiyak ngunit handang simulan ang panibagong yugto ng kanyang buhay. Umuulan pa rin ng gabing iyon. Si Cristina, nasa ilalim ng lamig ng ulan, ay halos hindi na makita ang kanyang daan. Ang scarf na naging ugat ng lahat ay iniwan niya sa bahay, kasabay ng mga relasyong pinipilit niyang takasan. Pero ang tanong sa sarili niya, kaya ko bang takasan ang lahat ng ito? Sa likod niya, si Victor at Alex ay parehong hindi makapigil. Ang galit at tensyon na matagal nang nakaipon sa pagitan nila ay sa wakas sasabog. Victor, anong ginagawa mo? Tama na. Sigaw ni Alex habang hinabol ang kapatid sa gitna ng ulan. Tumigil si Victor, humarap sa kanya. Ang mukha nito ay hindi lang galit. Punong-puno ng pagkawasak. Alex, ikaw ang kapatid ko. Paano mo nagawa sa akin ito? Niloko mo ako sa pinakamalupit na paraan. Asawa ko si Cristina. Victor, huwag mong ibunton lahat ng galit mo sa akin. Balik ni Alex. Ang boses niya ay nanginginig, ngunit puno ng determinasyon. Oh, mahal ko si Cristina. Pero paano mo nagawang husgahan kami kung ikaw mismo ang unang nagtaksil? Huwag kang magpanggap na inosente ka.
Natigilan si Victor. Sa unang pagkakataon, hindi niya maitatanggi ang mga salita ni Alex. Kahit ano pa ang ginawa ko, ako ang asawa niya. Ako ang pinili niya noon. Ay ang mga kamao niya ay nakatikom, ang galit ay halos sumabog. Pero iniwan mo siya, Victor. Sa tuwing pipiliin mo si Sofia, sinisira mo ang relasyon niyo. Huwag mong itapon kay Cristina ang lahat ng kasalanan. Sagot ni Alex, halos maghagulgol. Sa gitna ng sagutan, biglang lumitaw si Cristina mula sa dilim. Basang-basa siya sa ulan, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng determinasyon. Tama na! Tama na kayong dalawa! Sigaw niya, ang boses niya ay umaalingawngaw sa ulan. Parehong napatingin sina Victor at Alex kay Cristina. Ang tensyon sa hangin ay parang sasabog sa bawat segundo. Cristina, sabay nilang sabi. Ngunit bago pa sila makapagsalita, tinaas niya ang kamay niya. Hudyat na siya ang magsasalita. Victor, Alex, hindi ko na kayang dalhin ang lahat ng ito. Pareho kayong mahalaga sa akin, pero hindi ko kayang patuloy na mabuhay na parang lahat ng ito ay normal. Sabi niya, ang boses niya ay nanginginig, ngunit matatag. Lumapit si Victor kay Cristina. Cristina, mahal kita. Alam kong nagkamali ako. Pero kaya pa nating ayusin ito. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Iniwan ko na si Sofia para sa'yo. Para sa akin. Balik ni Cristina. Ang luha niya ay tumutulo na sa ulan. Victor, ilang beses mo nang sinabi yan. Pero sa tuwing babalikan kita, ako rin ang naiwan. Ako rin ang nasaktan. Hindi ko na kayang ulit-ulitin ang sakit na dulot mo. Napaatras si Victor. Ramdam niyang sa bawat salita ni Cristina, unti-unti siyang nawawala. Lumapit si Alex. Cristina, huwag mo nang tiisin ang sakit na yan. Mahal kita. Handa akong ipaglaban ka kahit anong mangyari. Tumingin si Cristina kay Alex. Ramdam niya ang sinseridad sa mga mata nito, ngunit alam niyang hindi ganoon kadali ang lahat. Alex, salamat. Pero paano tayo magsisimula kung ang pundasyon natin ay kasalanan? Paano tayo magiging masaya kung ang lahat ng ito ay puno ng sakit? Huminga ng malalim si Cristina. Ang bawat salita na bibitawan niya ay parang kutsilyong tumatama sa kanyang puso. Victor, mahal kita noon. Alex, mahal kita na ngayon. Pero hindi sapat ang pagmamahal kung ang lahat ng ito ay magdudulot ng sakit sa lahat. Kailangan kong piliin ang sarili ko, sabi niya. Ang boses niya ay nanginginig ngunit matatag. Cristina, hindi mo kailangang umalis. Sabi ni Alex, pilit siyang pinipigilan. Kaya kong maghintay. Huwag kang lumayo. Cristina, "Huwag mong sirain ang lahat ng meron tayo," sabay na sabi ni Victor. Halos magmakaawa. Pero tumalikod si Cristina, umiiyak ngunit hindi na lumingon. "Hindi ko na kayang magpanggap. Ito ang kailangan kong gawin." Habang naglalakad si Cristina palayo, ang ulan ay patuloy na bumubuhos, parang sinasabayan ang sakit na nararamdaman niya. Naiwan sina Victor at Alex sa gitna ng ulan, parehong basang-basa, parehong sugatan, hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa puso. Sa huling pagkakataon, tumingin si Cristina sa kanila mula sa malayo. Sa kanyang puso, alam niyang ang desisyon niyang piliin ang sarili niya ay tama. Pero alam din niyang ang desisyong ito ay may kapalit. Ang dalawang lalaking naging bahagi ng kanyang buhay. Sa huling eksena, si Cristina ay nakaupo sa ilalim ng isang shed, pinapanood ang ulan. Sa kanyang mukha, may halong luha at ngiti. Sa isip niya, alam niyang mahaba pa ang kanyang tatahakin. Pero sa unang pagkakataon, naramdaman niyang siya ang may kontrol sa kanyang buhay. Ang kanyang huling bulong. Ngayon, para sa sarili ko naman. Sa likod niya, ang imahe nina Victor at Alex, parehong nakatingin sa kanya mula sa malayo bago sila tuluyang maghiwalay ng landas. Ang ulan ay humupa, ngunit ang bigat ng bawat desisyon ay nananatili sa kanilang puso. The end.